Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw mga katinig ng bayan! Aba, grabe raw ito! May bago na namang pasabog si Senator Panfilo Ping Lacson. At target umano ilang kongresista na sangkot raw sa flood control projects na hindi lang daw palpak, kundi parang may toll fee system pa. Kung sa expressway, kailangan mo magbayad para makadaan, dito raw sa proyekto ng gobyerno, kailangan mo munang mag-abot ng five percent hanggang six percent umano raw para makapasok sa kontrata. Eh kung totoo nga ito, aba, ibang klase na to. Tama na, sobra na!
Yeah!
Ayon kay Lacson, parang naging normal na raw sa ilang lugar na kung gusto mong makakuha ng D P W H project, magbabayad ka muna raw ng passing through fee. Ang masaklap raw, minsan ang mismong congressman o kamag-anak niya ang kontraktor nga raw. May analogy pa siya. Parang expressway daw, hindi ka makakadaan kung walang toll. Pero sa version na ito, gobyerno ang proyekto. Pera ng bayan ang ginagamit, pero may dagdag na fee nga raw bago ka makapasok. Kung totoo raw ito, talagang nakakagalit. Imagine, flood control project na nga. Dapat para sa kaligtasan ng tao. Eh, nagiging parang A T M machine pa. Hindi na nga natatapos ng maayos yung ilan sa mga proyekto, may kanyang dagdag gastos pa raw bago magsimula. Ang tanong, ilang taon na raw bang nangyayari ito? At ilang porsyento ng budget ng flood control projects ang nauuwi sa ganitong fee kaysa sa mismong construction? Sa totoo lang, matagal nang may mga hinala sa ilang proyekto ng D P W H. Pero kakaiba itong binunyag ni Lacson kasi diretso niyang ikinonekta sa ilang mambabatas mismo nga raw. Kaya nga ang ganda ng linya. Tama na, sobra na. Kasi kung totoo ito, hindi lang ordinaryong korupsyon ito, kundi direktang pananamantala nga raw sa pera ng bayan ito. Kung ikaw ay kontraktor na walang koneksyon sa mga politiko, malamang wala ka raw laban. Pero kung close ka sa opisyal, aba, Red carpet treatment siguro pa raw kapag hindi maayos ang flood control project dahil nabawasan ng pondo. Sino talaga ang talo? Hindi yung kongresista, hindi yung kontraktor, kundi mismo yung mga ordinaryong mamamayan na binabaha taon-taon. Kaya hindi nakakapagtaka kung bakit kahit ilang bilyon na ang nailalaan sa flood control, eh maraming lugar pa rin ang parang Venice tuwing umuulan. Sino ba naman ang hindi magagalit? Pera na natin, serbisyo pa natin ang nalulunod sa baha at sa katiwalian. Sumbat pa nga ni Lacson. Based on the information we got from contractors, the project is compromised. How will the contractor be compensated if he or she does not use substandard materials or take shortcuts? The government is thus shortchanged. Magandang punto rin si Lacson. Vocal pa rin sa mga ganitong issue. May kilala pa rin siyang mga tao sa loob. Kaya credible ang mga impormasyon niya para sa ilan. Pero syempre, sa ganitong pasabog, may mga maapektuhan. Posible raw na may mag-react ng mga kongresista, may mag-deny, at baka may maghamon pa ng debate o investigasyon. Ang tanong ngayon ng taong bayan, may mangyayari ba rito o matatabunan lang ulit ng ibang issue? Parang araw sa ilan, malinaw na kung totoo ito, hindi lang ito simpleng kickback. Isa itong sistemang pumipigil sa maayos na serbisyo sa tao. Kaya nga, tama na, sobra na. Dapat imbestigahan nga raw ito ng seryoso. Hindi lang dahil sinabi ni Lacson, kundi dahil may implikasyon ito sa bawat proyektong inaasahan nating magpapatibay sa bayan. Comment down below, like and share kung nagustuhan nyo ang usapan natin ngayon. At huwag kalimutang mag-subscribe ha sa Tinig ng Bayan, kung saan ang boses mo ay mahalaga. Samantala, sari-saring komento nga rin ang lumalabas mula sa mga netizens patungkol sa isyong ito. Sabi pa nga nila, talamak, grabe! Mga alipores ni Tambol. Senator Lacson, ikaw ang pag-asa matapos itong korupsyon sa gobyerno. Senador na puro publicity lang, dapat sa kanya sa showbiz lang. Mahilig lang siya sa daho. No balls. Look at Magalong, handa niyang pangalanan pag inimbitahan siya sa investigasyon.
Yan ang may balls! Di na yan uubra si Tambaloslos dahil andyan na si Senator Ping. Noted na yan. Puro lang pasabog para sumikat at mapansin. Paimbestigahan mo, Lacson, at pananagutin. Puro lang paepal yan, mga pasabog mo nang sa ganon magkaroon ng media mileage. Nako, hindi ako naniniwala kay Lacson. Gusto niya lang unahan si Senator Marcoleta sa pag-imbestiga sa flood control. Gaya ng sabi ni Marcoleta, investigasyon na walang patutunguhan. Muli, ang mga opinyong ito ay pawang galing sa mga netizens at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng ating programa. Layunin nating ilahad ang kabuuan ng pulso ng bayan. At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!